Noong Hulyo, tinigil ni Pangulong Bongbong Marcos ang anumang uri ng komunikasyon sa International Criminal Court o ICC. Ang desisyon ay kasunod ng pagbasura ng ICC ng apela ng Pilipinas na suspendihin ang investigasyon sa madugong kampanya kontra droga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Makalipas ang ilang buwan, may posibleng pagbabago sa posisyon ng Administrasyong Marcos.
Should we return under the fold of the ICC? So that's again under study. So we'll just keep looking at it and see what our options are.
Ito ang sagot ni Ginoong Marcos nang tanungin patungkol sa mga resolusyon na inihain sa Kamara na humihikayat sa gobyerno na makipagtulungan sa ICC sa pag-imbestiga sa mga alegasyon ng pang-aabuso sa ilalim ng Duterte drug war. Aniya, walang kakaiba sa paghimok ng Kongreso.
They are just expressing or manifesting the sense of the House that perhaps it's time to allow or to cooperate with the ICC investigations.
Gayunpaman, ipinunto ng Pangulo, dapat munang masagot ang issue sa jurisdiction ng ICC sa bansa matapos kumalas ang Pilipinas sa ICC noong 2019. Binigyang diin din niya na hindi tamang manghimasok ang mga dayuhan sa mga kaso sa Pilipinas.
May pulis naman tayo, eh. May NBI naman tayo, may DOJ tayo. Eh, kaya nila yung trabahong yan. And that's really where the conflict is.
Nauna nang nagpahayag ng oposisyon si Vice President Sara Duterte sa resolusyon ng Kamara dahil aniya insulto sa judicial system kung papayagan ng ICC na imbestigahan ang drug war ng kanyang ama. Sabi naman ni Senator Ronald De La Rosa, desisyon na ng Pangulo kung babalik muli ang Pilipinas sa ICC. Handa naman daw siyang harapin ang anumang investigasyon sa naging papel niya sa drug war bilang dating hepe ng Philippine National Police.
Everybody na nakarinig sa kanyang statement ay talagang masusurprise kung pabalikin ha, papapasukin. Pero kung study nga lang, it does not cause alarm to us. Well, again, we have to respect whatever the decision of the president is. Titingnan lang natin what will be the next development.
Pinuri naman ni dating Senator Leila de Lima ang mga mambabatas na naghain ng resolusyon na nagtutulak ng kooperasyon sa ICC investigation. Isa si De Lima sa mga masugid na tumutol at pumuna sa anti-drug war ng Duterte administration.
Sana pakinggan sila kung ma-adapt na po yung unang-una sana ma-adapt yung House resolutions na yan by the majority of by the rest of the members of the House, at sana pakinggan po sila ng nasa executive.
AC Nicholls, CNN Philippines.